Magpapatupad ng bagong polisiya ang pamunuan ng Philippine Coast Guard tuwing may bagyo na pumapasok sa Philippine Area of Responsibility. Sa isang press conference, sinabi ni Captain Jomark Ange, Deputy Chief ng Coast Guard Staff for Maritime Safety Services, kung dati ay suspendido ang lahat ng biyahe pag may bagyo, batay sa bagong polisiya at guidelines, papayagan ng bumiyahe ang ilang uri ng barko sa ilalim ng Signal Number 1.
Malaking impact ng policy na yon on the economy and livelihood ng ating mga kababayan. Whenever there's a cancellation of voyage, kilo-kilometro yung haba ng pila ng mga sasakyan, kargamento, and ang daming mga pasahero ang stranded.
Paliwanag ni Captain Ange, malaki kasi ang epekto ng kanselasyon ng mga biyahe sa ekonomiya at kabuhayan, partikular na sa mga pasahero, basic goods at commodities na naaantala at nai-stranded dahil sa kanselasyon ng mga biyahe.
Ganung setup, malaking kawalan sa ekonomiya, sa hanap buhay, at abala sa ating mga mananakay. Parating pa lang yung bagyo, pero typhoon signal number 1 na, wala pang epekto dun sa isang lokalidad. Pero dahil nga may niraise na typhoon signal number 1, automatically kinancel na kagad natin yung biyahe. So by this policy, mas magiging flexible tayo.
Pero paliwanag ng Philippine Coast Guard, ilang piling lugar lang ang papayagang bumiyahe batay sa kanilang pakikipag-ugnayan sa PAGASA. Ito ay ang mga main supply routes at short distance voyages. Babawasan din ang cargo at pasahero ng mga barko na papayagang bumiyahe at sa araw lamang pwedeng maglayag. Tiniyak naman ng Philippine Coast Guard na prioridad pa rin nila ang kapakanan at kaligtasan ng mga pasahero. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Christian Manio, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.